Si Tsongkibenj, ha? Alamin nga natin ang trip ni Tsongki sa kalye.
Hindi ko masabi ang aking gusto.
Nakasandal ako sa puno ng niyog na 70 years old. Sariwa pa ang bunga, di ba? Coconut is a tree of life. Pero mga chong at chang, alam nyo ba na ang puno ng buhay ngayon pinapatay? 90 million ang Pilipino. 30 million umaasa sa industriya ng niyog.
Palapa, ginagawang walis tingting. Sa boko, boko juice, boko pie, yung husk niya, pwede mong gawin fertilizer. Mas marami kang makukuha dun sa matured nut. Virgin coconut oil, yung tubig niyan, ginagawang nata de coco. Yung tuba, yung tinatawag sa English na coconut sap, it might gain the attention of the medical world.
Ang Coco Sap Sugar ay first time na nagkameron ang Pilipinas. And that's why we are trying to make people produce this so we can export the sugar. Maraming diabetics all over the world.
Ipinagbawal ni PNoy ang logging sa bansa, pero hindi kasali ang coco lumber. Paano ngayon madidetermina kung may pakinabang pa ang puno ng niyog na puputulin? Ang gusto ng maraming magkukupra, madali ang pera.
Then napapansin ko yung mga kinukoko lumber araw-araw. Yung mga hindi dapat putulin, pinuputol. Nakikita ko naman, maski 70 years old ang niyog, very productive pa rin.
Dapat hindi pinuputol ang puno ng niyog dahil mas maraming pakinabang kapag nakatanim kesa coco lumber ampaw naman. Grabe, no? Kung nakakapagsalita lang ang puno ng niyog, nalunod na tayong lahat sa kasusumbat. Si Tsongkibenj para sa Tsongki sa Kalye.
Headline. Noon.